Umabot ka na ba sa point na gusto mo na lang sumuko? Na parang kahit anong gawin mo, walang nangyayari? Ang bigat ng pakiramdam kapag paulit-ulit kang sumusubok, pero lagi kang bumabalik sa parehong sakit at pagkatalo. At doon, mapapaisip ka, may silbi pa ba lahat ng ginagawa ko? Pero gusto kong maalala mo to. Ang pagsuko at ang pagpahinga ay magkaiba. Kung napapagod ka, pwedeng huminto sandali. Pero hindi ibig sabihin tapos ka na. Kasi kahit sa pinakamadilim na gabi, may umagang dumarating pa rin. Subukan mo ngayon, isulat mo ang isang bagay na kinaya mo, kahit gaano kaliit. Pwedeng simpleng, nakabangon ako ngayong araw o nakatawid ako sa isa pang linggo. Kasi ang mga maliliit na hakbang na yan, sila mismo ang patunay na hindi ka sumusuko. Kung kailangan mo ng gentle reminders na may saysay pa ang bawat hakbang mo, follow mo ako. Hindi mo kailangang lumaban mag-isa. We'll KeepGoing, one SoulStep at a time.